Mapagyamang buhay po, mga kamundo, saan mang dako naroon ang bawat isa, hangad po ng inyong lingkod mula po dito sa Pilipinas na naway ang lahat ay makapamuhay ng ligtas, mapayapa at maunlad. Ngayon naman po, mga kamundo, ang inyong pong lingkod ay magbabahagi ng pangkalahatang gabay kapalaran para sa buwan ng Abril 2024 o buwan ng horoscope April 2024. Bilang panimula, maraming mahalagang planeta ang lumilipat sa buwan ng Abril. Ang kanilang mapalad at hindi magandang epekto ay maghuhulog sa lahat ng mga palatandaan ng zodiac. Sa Abril, magiging maayos ang mga karera ng mga individual na ipinanganak ayon sa galaw ng bituing Taurus. Sa kabilang banda, magkakaroon ng masayang buhay may asawa ang mga katutubo ng Aries. Alamin ang buwan ng horoscope ng lahat ng zodiac sign para sa buwan ng Abril. Aries, sa buwan ng Abril, dapat iwasan ng mga individual na Aries ang intriga at tumuon sa trabaho. Magagawa mong pasimplihin ang mga mahihirap na gawain. Magiging masigla ka ngayong buwan. Gayunpaman, ang iyong enerhiya ay dapat gamitin ng mahusay at hindi nasayang sa mga argumento. Taurus, ang oras ay mainam na maiugnay sa mga larangang medikal, IT, at engineering. Kailangan mong magtrabaho ng husto ngayong buwan. Ang oras ay mabuti para sa mga naghahanap ng trabaho. Ang mga naghahanda para sa mga mapagkompetensyang pagsusulit ay hindi dapat lumihis sa kanilang mga layunin. Ang hindi kinakailangang pag-uusap ay maaaring magdulot ng galit na maaaring magkaroon ng direktang epekto sa mga relasyon. Kung kaya naman, pinapaiwas po kayo sa mga argumentong walang kasaysayan o hindi makabuluhan. Gemini, maaaring magkaroon ng pagkabigo at selos si Gemini. Subukang iwasan ang isang inferiority complex at gumawa ng higit pang trabaho. Ang pagsang-ayon sa mga tao ay maaaring humantong sa pagbagsak ng palakol sa iyong sariling mga paa. Iwasan mo sabihin ang oo lamang sa mga gawaing magagawa mo naman ng maayos. Ibig pong sabihin, mga kamundo, huwag po tayong ayon ng ayon o huwag po tayong sumang-ayon sa ilang suhestyon na kaya naman nating gawan ng paraan o kaya nating maisaayos ang ating mga hakbang. Nalilito tungkol sa isang bagong gawain. Maaring malito tayo sa ilang mga gawain na itinakda o naakma para sa buwan na ito. Ngunit determinado kang magsimula. Cancer, maaaring mapataas ng mga katutubo ng mga zodiac sign na ito ang kanilang target sa opisina dahil sa pressure sa trabaho, may posibilidad na mas kakaunti ang pakikipag-usap sa mga tao at mas maraming pagtatalo. Magiging komplikado upang matapos ang trabaho. Sa huling linggo ng Abril, magiging maganda ang trabaho at magkakaroon ka ng pagpapahalaga. Maghanda ng mabuti para sa mga pagsusulit o ilang mga suliranin o mga pagsubok sa buhay. Malaki ang posibilidad na mapili sa hinaharap.
Leo, ang isang bagay na kailangan maunawaan ng mga individual na Leo sa Abril ay ang mabuting maging kumpiyansa, ngunit hindi labis na kumpiyansa. Madaling gagana ang landas ng karera, magiging maayos ang negosyo. Ang ideya ng pagdaragdag ng bago ay maaaring patunayan na mabuti. Magandang panahon para sa edukasyon. Kung kailangan mong kumuha ng pagsusulit, maganda ang resulta. Magiging mabuti ang komunikasyon sa iyong kapareha at tataas ang pagmamahalan. Unawain na kapag ang isa ay nagalit, ang isa ay kailangan maging mahinahon. Ibig sabihin po mga kamundo, pairalin po natin sa sistemang ito ang tubig at apoy. Para po yun sa mga taong isinilang ayon sa galaw ng bituing Leo. Para naman po sa Virgo, sa buwan ng Abril, dapat iwasan ng mga individual na Virgo na kumilos sa mga negatibong kaisipan na hahadlang sa pag-unlad. Kung nagpaplano ka magsimula ng bagong trabaho, magsimula bago ang huling linggo ng Abril. Magkakaroon ng posibilidad na lumabas kasama ang mga kaibigan. <clears throat> Libra. Maaaring nag-aalala si Libra tungkol sa mga katrabaho. Kung minsan ay tila walang mga trabaho ayon sa mga kwalipikasyon. Ang mga hindi inaasahang gastos ay tataas dahil sa kung saan ang kita ay magiging mababa. Kung kaya naman mga kamundo, kasabihin ko man na pagtiyagaan nyo muna kung anong mayroon kayo sapagkat hindi kayo basta-basta makakakuha ng trabaho kung kayo po ay naghahanap ng panibagong trabaho. Scorpio, maaaring kailanganin ng mga individual na Scorpio na maglakbay sa malalayong distansya ng maraming beses para sa trabaho. May posibilidad na makakuha ng alok na trabaho mula sa ibang organisasyon. Ngunit sa pagkakataong ito, ang trabaho ay dapat mas bigyan ng importansya kaysa sa sahod. Ang pasensya ay kinakailangan upang mapanatili ang kapayapaan sa relasyon. Mas maraming ups and downs ang mararanasan mo sa buhay pamilya sa kasalukuyang buwan. Sagittarius, ang mga individual na Sagittarius ay hindi masisiyahan sa anumang resulta ng kanilang trabaho at ang kondisyong ito ay mananatili hanggang sa huling linggo ng Abril. Kaya't huwag mawalan ng pag-asa, bubuti ang sitwasyon at magagawa mong mas mahusay. Makakakuha ka ng bagong pinagkukunan ng kita na magpapatibay sa iyong posisyon sa larangan ng pananalapi. Capricorn, maaaring mahirapan ang mga individual na Capricorn sa kanilang mga karera. Ang mga nauugnay sa mga teknikal na trabaho ay maaaring makahanap ng mga problema. Panatilihing lihim ang ilang bagay sa trabaho at huwag ibahagi ang mga ito sa sinuman. Kung kinakailangan, tingnan mo munang mapagkakatiwalaan ng tao. Mag-ingat sa mga manluloko at impostor. Aquarius, makukuha ng mga individual na Aquarius ang inaasahang resulta sa kanilang mga karera. Patuloy na maniwala na walang mahirap na gawain. Maging positibo po lagi sa buhay. Araw, oras-oras, araw-araw. Ang oras ay mabuti para sa mga naghahabol ng mas mataas na edukasyon. Iwasan ang pagiging matigas ang ulo. Kung hindi, baka makita ka ng iyong partner na matigas ang ulo at mayabang. Ang sobrang pag-iisip ng mga bagay ay maaaring magdagdag sa iyong kalituhan sa halip na lutasin ang mga tao, mga ito. Ibig sabihin po para sa ang gagabay para sa mga Aquarius ngayong buwan na ito, huwag gawing komplikado ang ilang sistema at ilang sitwasyon kung kaya naman itong daanin sa simpleng kaparaanan.
Pisces, ang pamamahala sa mga masasamang sitwasyon ang magiging pinakamalaking gawain sa buwan ng Abril. Kung kaya naman, pinapayuhan po kayo ng lumang gabay na maging kalmado. Ang sobrang pag-iisip ay maaaring makaligtaan ng isang pagkakataon. Ang swerte ay hindi masyadong maganda, kaya ang oras ay magiging average mula sa isang professional na punto ng view. Dapat mong iwasang magsimula ng isang balita ngayong buwan. Ang inyo pong lingkod, Mundo at Karunungan ay magbabahagi din po ng karagdagang gabay at payo para sa uri ng kristal na dapat nating gamitin o isuot para sa buwan na ito. Depende po kung anong zodiac sign tayo nahanay. Una, Aries. Ang Aries po ay pinapayuhan na magsuot po ng pyrite crystal sapagkat ang pyrite crystal ay hindi lamang kilala para sa kakayahang bumuo ng kayamanan, kundi ito rin ay makakatulong din sa atin na maging maayos at maisaayos o maayos na maitawid ang ating buhay sa kabuuan ng buwan ng Abril. At para naman po sa Taurus, kayo po ay pinapayuhang magsuot po ng smoky quartz sapagkat ang smoky quartz po ay makakatulong upang palakasin ang ating enerhiya at bigyan ka ng kakayahan maitawid ng maayos ang buwan ng Abril at suliranin. Masusolusyonan ang ilang suliranin sa buwan ng Abril. Para naman po sa Gemini, kayo po ay pinapayuhang magsuot po kayo ng jade para sa karagdagang pagtulong sa magandang kapalaran. Para naman po sa mga Cancer o kaya Cancerians, kayo po ay pinapayuhang magsuot ng tourmaline, black tourmaline po ha, upang matulungan kayong manatiling saligan sa paglipas ng takbo ng buhay at gawin ginto ang negatibo. Ibig sabihin po, ang mga negatibong bagay ay matuturn into positive side or positive energy. Para naman po sa mga Leo, ang mga Leo po ay pinapayuhan na magsuot po kayo ng sandstone or citrine para tumugma sa iyong disposisyon sa buhay. Para naman po sa mga Virgo, ang mga Virgo po ay pinapayuhan magsuot po kayo ng Himalayan quartz kung ang regalo ng kalinawan ay inyong hinahanap. Kung nais nyo po ng kapayapaan o kung gusto nyo po malinaw na direksyon ng inyong takbo ng inyong buhay ngayong buwan ng Abril, kayo po ay pinapayuhang magsuot po ng Himalayan quartz. Para po sa mga Libra, ang Libra po ay pinapayuhang magsuot ng pares po ha, hindi po isa lang, pares quartz, pwedeng hikaw o pwedeng dalawang bracelet para matiyak na ang kagandahan at pag-ibig na iyong ninanais ay mapasa iyo. Okay? At para naman po sa Scorpio, ang mga Scorpions ay pinapayuhang gumamit po ng rainbow stone o magsuot ng rainbow moonstone para magamit ang iyong potensyal na malikhain. Ang ibig sabihin, upang maging kapakipakinabang ang iyong creativity. Para naman po sa Sagittarian o Sagittarius, ang Sagittarius po ay pinapayuhang magsuot ng dilaw na calcite at sapagkat ito ay magbibigay ng kapangyarihan o kakayahan na magkaroon ng Magandang pagpaplano at magandang kahihinatnan ng iyong mga ninanais, maging ang iyong mga determinasyon sa buhay. At para po sa mga Capricorn, ang Capricorn ay pinapayuhang magsuot ng tinatawag na clear quartz, sapagkat ang clear quartz ay magbibigay sa iyo ng mapayapang kaisipan at higit sa lahat, mas magkakaroon ng saysay ang iyong mga pinaplano sa buhay. At para naman po sa mga Aquarius, ang mga Aquarian ay pinapayuhang magsuot ng carnelian sapagkat ang carnelian ay magbibigay sa iyo ng magandang pangangatawan, magandang pangalusugan para sa buwan na ito, at higit sa lahat, ang carnelian din po ay nakakatulong po para sa atin para mapaganda ang ating mga atay, ang ating dugo at higit sa lahat ang takbo ng ating nararamdaman. At para naman po sa panghuli, ang mga Pisces po ay pinapayuhang magsuot ng red jasper sapagkat ang red jasper ay makakatulong upang manatiling saligan sa mga panloob na pagbabago o kung anuman ang pagbabagong iyong ninanais, ito po ay labis na makakatulong sa iyo. Mundo, lagi po natin tandaan ang binabahagi po ng inyong lingkod ay mga gabay po lamang sapagkat batid naman po ng lahat na ang may hawak po ng pinakamakatwirang katotohanan ay tanging Diyos po lamang na nga siya makatwirang hahatol o hukom sa landasin ng buhay na ating tinahak alinsunod sa inulma nating kapalaran. Ito po ang mundo at karunungan na lagi po nagsasabing patuloy po nating pangalagaan at pagmalasakitan ng kalikasan maging mga aso at pusa upang araw-araw nating mabatid ang balanseng enerhiya ng ating kapaligiran. Ito po muli ang mundo at karunungan na lagi nagsasabing hanapin po natin lagi ang mga bagay na ikasisiya natin ng walang inaapakang kapwa. Mag-ingat po tayong lahat. Mahal ko po kayo. Maraming salamat po.